Chikahan T V!
Hola mga kamosang, ito na nga ang latest sa ating Mars at R B na kung saan sa wakas nangyari na nga ang ating inaabangan. Magkasama na nga sa vlog itong ating Mars at R B at kitang-kita nga sa sasakyan na talaga namang sweet na sweet ang dalawa at nag-e-enjoy nga itong si Maris na kung saan ay tinuturuan nga siyang mag-drive nitong si Rico Blanco ang kanyang jowa. Kaya naman ito, pakinggan natin ang ilan sa kanilang conversation.
Yes. Oh, good job. Alam mo na yung humps, parang bumalik lang siguro yung dating instinct mo.
Yeah, oo.
Nag-brake ka and then nag-gas ka.
Yeah.
So, I didn't even...
So, magaling ako. <laughs> Wait, paakyat to!
Okay lang yan.
Wait, so...
Kaya ng car yan. It's the same thing.
Okay.
Yung sa humps, I didn't even tell you what to do.
Hindi, magaling talaga ako.
Eh, bakit kumakadyot-kadyot? Oh, yung humps. Okay.
Eh, pa, pa, oh my God, babe, nag-stop.
Okay, go. Hindi, kaya niya yan.
Talaga? Bakit ganito?
Go, tapakan mo lang.
Nasagad ko na yung pedal.
Huwag mo itodo.
Babe! Oh!
Hindi kaya?
Hindi kaya. Babe, babe, umaatras tayo, babe!
Kasi na, mag-brake ka. Tapakan mo lang.
Oh.
Oo, kasi hindi. Sige, try natin i-manual. O, go. Tapakan mo ngayon. Ma oh, go.
Sure? Babe, ayaw.
Kaya.
Okay.
Kaya yan.
So, pag ganito, anong gagawin ko? Magpanic?
Huwag ka magpanic.
Ganito ba talaga kabagal lahat ng kotse pag umaakyat or ako lang to?
Hindi, kasi you started na mabagal eh. So, kailangan niya pag may incline, may konting momentum, diba?
At ayun na nga mga kamosang, medyo nagpanik nga ang ating Mars dahil pataas nga ang kanilang way. Kaya naman to the rescue ang ating R B. Ano masasabi niyo mga kamosang, ang sweet, diba? At syempre, kaya naman huwag kalimutang i-share and like. At kung kayo ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Babush!
I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Not because they wanna do it, just because they heard it pays. And who the fuck wants to be poor knowing that's how we've been raised?